Inutusan ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla ang Bureau of Immigration na magpatupad ng foreign travel restriction laban sa pitumpu't pitong opisyal at pribadong individual na iniimbestigahan dahil sa umano'y anomalous flood control projects. Ayon kay Remulla sa isang press briefing nitong Miyerkules, kabilang sa mga ipagbabawal bumiyahe ay ilang mambabatas at contractors. Giit niya, kung under investigation ka at bahagi ka ng gobyerno, hindi ka dapat umaalis ng bansa. Nilinaw rin niya na hiwalay ito sa Precautionary Hold Departure Orders o P H D O ng Sandiganbayan na nauna nang ibinaba para sa mga opisyal na dawit sa parehong proyekto na mga nasa kustodiya na at mga pinaghahanap pa. Pinaalala rin ni Remulla na ang mga nasa gobyerno ay kailangang humingi ng travel authority kahit personal o opisyal ang biyahe. Kaya't malinaw umanong hindi dapat lumabas ng bansa ang mga iniimbestigahan. Noong November twenty-one, naglabas ng arrest warrant ang Sandiganbayan laban kay Zaldy Co at labinlima pang iba kaugnay ng anomalya sa flood control project sa Oriental Mindoro. Sila ay nahaharap sa paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act o R A thirty nineteen at malversation na isinagawa umano sa pamamagitan ng pamemeke ng public documents. Noong November twenty-four, iniulat ng mga otoridad na walo sa labing-anim na akusado ang nadakip na.